So we are back again mga kabikers, kabolers, kapalikpik at mga tropa ko sa computer. Anong balita sa inyo at anong balita sa akin? So kagigising ko lang, no, at ngayon ay feeding time para dito sa mga alaga nating monster fish, no? At medyo gigil na gigil na itong mga ating alagang isda dahil kagabi, no, hindi ko sila napakain dahil nga meron akong lakad at ngayon umaga eh ayun, no. So hinihintay na tayo at talagang gutom na sila. Ayan, no. So mga kapalikpik, oh, so ito na yung update natin dito sa ating dalawang monster fish na nakalagay dito sa ating fifty gallons tank, no? So ang ating albino paku, no? Ang laki na nito mga kapalikpik, no? Tapos ang ating peacock bass, no? Ang laki na rin nito kasi grabe kung kumain ito ng mga feeders, no? Feeders ang pinapakain ko dito. At the same time, ito kasi, ito si feeders lang kinakain nito, tsaka may konting mga hipon, no? Pinakain ko, kumain naman siya. Then ito si peacock, talagang kahit pellets o anything na ilaglag mo dito, eh kakainin niya. Kaya ang lakas niyang lumaki, no? Pero itong peacock bass talaga super laki. Tala, focus natin para mas makita nyo. Ayan, mga kapalikpik, yung ating peacock bass na kita niyo naman yung kanyang development, no? Ang laki na nito, yan, no? So kitang-kita nyo na yung kanyang itsura, no? Hindi katulad ng mga nakaraang vlog natin, medyo maliit pa talaga. Pero ngayon, ang laki na. Grabe, yan, no? Ang gandang tingnan nito, no? Oops, kita mo naman, tabon yung isa na yun. <laughs> Tumatabong ka naman, eh. Ito kasi ang lapad nito, eh, oh. Grabe lapad yung pako natin yan. Kita nyo na dito sa ano, oh. Yan, oh. Imagine niyo, ganyan yan. Kita na natin. At ito yung ating pako, yan. Ah, pako, ito ang ating uh, peacock bass. So, pakainin natin to. Tingnan natin kung gaano kalakas kumain na to. So, kapalikpik, no? So, ito yung ating feeders na ibibigay natin yung peacock bass. Tingnan naman kung gaano ka-excited itong peacock bass na to. Ayan, oh. Ah, yun na. Oh, ayan, oh. Pero grabe to, guys. Ayaw, eh. Ayaw man, oh. Pero tingnan mo pag nilaglag ko. Yun! Grabe, bilis, no? Sa nunukan lang at lockdown, ah, lockdown, ah, touchdown agad siya, no, no, no? Kinain niya agad, no? Pero ito, guys, hindi pa nakukontento to sa isa. Dito kasi nakalagay yung feeders natin, ayan, dito sa twenty gallons na. Ah, pansin nyo, ubos na ubos na, no? So, kailangan natin mag-refill niyan at sa mga susunod na araw, bibili ulit tayo. Pero right now, uh, may gagawin ako dyan, kaya hindi ko muna siya ina inaayos, no? So, yun, no? So, itong ano na to, sinusubuhan ko yan, eh. Actually, use, dalawa, tat, dalawa lang yung quota na ito, pero since na malaki na siya ngayon, eh, tatlo na binibigay ko, no? Tapos, two times a day ko lang siya pinapaumaga and gabi. Pero ito, yan.
Ayaw eh, no? Ayaw niya nang umano. Oh, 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 oh. Oh, sige na nga, laglag na nga natin. Putya, ang bilis talaga, no? Grabe, no? Oh, yun, oh. Tingnan nyo. No? Paano hindi lalaki yan? Eh, ganyan ang gawain yan. Kumain lang na kumain, no? So, ang laki niya na. So, good. Good job! Oh, gutom pa. Pero ito na. Pakainin naman natin si Ashu ng ating albino pako. Dito naman sa ating albino pako, ang pinapakain naman natin dito, eh, itong super worms, no? Yan, super worms to. Oh. So, tingnan natin kung kung pupunta siya sa atin. Kasi ganyan yan, eh. Sinusubukan ko yan, eh. Ano? Okay na. Oh. <laughs> Diba? Ang bait. So, binibigyan ko ng at least dalawa yan every morning. So, hindi ko alam kung meron pa akong dito super worm. Sana meron pa, umabot pa sa ating mga ibang monster fish. So, ayan, oh. Oh. Subukan ulit natin, ayan, oh. Oh. Come on. Yun, oh, bait. Oh, yan. So, tinitrain natin siya na ganun para hindi siya ganun ka-aggressive. Ito isa aggressive yan eh, pero unti-unti baka malaylo natin para pag pinapakain natin eh, pwede natin i-hand feed na. So, yun, no? So, yun yung binibigay natin sa dalawa na to. Ito, kumakain siya ng shrimp, yung hipon, at saka yung feeders, no? Yung live fish na, no? Tapos ito, kahit ano, pwede to. Ah, di pa, di pa tapos siya mga kapalikpik, no? Papakainin pa natin ng, ng pellets yan. So, dito, meron ako dito mga, ano, uh, pellets para sa goldfish to, no? Pero since na, na wala na nga yung goldfish natin, ah, ito na yung pinapakain ko, no? So, ito, oh, sinking pellets to. Tapos, at the same time, meron pa tayong ibang diyang alaga na nakatago lang. So, pakainin natin to, tingnan mo. Yan. So, yan. Maganda dyan sa pakuna yan, ayan, no? So, takaw, no? So, variety yung kanyang kinakain. So, para hindi rin siya manawa. So, ganun din ang ginagawa ko kay Peacock Bass. Para yung diet nila, eh, maging balance. Alright, no? Kain! So, kapalikpik na, ito naman, napapakainin natin yung ating Channa Pulchra, no? So, ito, na-picture ko na rin sa inyo. At, ito na siya, no? Ang laki niya na. Ayan, no? Pakita mo, mabuti. Ngayon, aggressive din yan, no? Pag pinapakain natin yan, gustong-gusto na ito yan. Ayan, no? Hmm. Diba? Ang laki niya na. Ganda na na rin kulay. Yung kanyang coloration, eh, lumalabas na rin. Tapos ito, mga kapalikpik, napansin nyo, di ba? Walang, dumal-, walang aerator, no? Walang overhead na gumagana. Kasi ito, pwede itong mabuhay ng walang ganun, no? So, ayun ang kagandahan dito sa Channa. Although medyo expensive itong isda na to. Pero, Proven naman, tatagal siya ito doon. Papakainin mo lang, lalaki yan, gaganda yung kulay. Talaga naman. Pero pwede rin natin lagyan siya ng ganyang filtration para at least yung water niya, tsaka yung temperature, hindi gaano ma-polluted. No? So ito, pakainin na natin mga guys. So, lagay lang natin dyan, lalaglag ko yan. Uy! Grabe, tumalon. Pang! Grabe, no? Grabe. Kita mo naman kung kumain niya ang ating channa. Talaga namang, paano namang hindi ka matutuwa dyan sa isda na yan. Eh, very healthy. At talagang kumakain siya dun sa mga... Eh, tingnan mo muna kung paano kumain. Ayan, oh. Nilununok niya yan, eh, oh. Oh, ninangasab-ngasab niya. Tapos yung kanyang... Yan, tapos na. Nununukin niya na lang niya mamaya. So, yan ang diet niyan. Isang beses lang niyang pinapakain. Minsan, pag natuwa kami, sa gabi din. Kaya medyo bot, kaya medyo busog yan, eh. Kaya malaki ang tiyan yan, eh. Di ba? Ito yung Channa Pulchra. Ganda. Okay, next. So, meron pa tayong isang binili dito, no? Channa din, pero this time, ito yung tinatawag na Channa Auranti. Mas dihamak na mas high level to, no? Kaysa dito sa isang isda natin, no? Kasi pag nakakita nyo yung na-search nyo yung kung ano yung itsura nyo, eh, talagang mag-i-enjoy naman kayo, no? So, ito yon mga kapalikpik. So, yan, oh, oh. Kita nyo naman, oh. Ito yung golden snake, head snake, golden Auranta na ano.
Cobra.
Ay, mali pala ako. <laughs> Golden Cobra, snakehead. Yan, kita nyo naman, no, yung pagka-gold niya, kitang-kita mo na, no? Pero yan, mga kapalikpik, eh, madidevelop pa yan, mas lalong gaganda yan pag nag-mature na sila at lumaki, no? So, sa ngayon kasi, uh, five inches pa lang to, tapos nakita nyo naman yung developing niya, yan. Pero ngayon, ang maganda na ito, eh, uh, ano na rin siya na, hindi na siya, pamilyar na siya sa lugar niya at hindi na siya ganun ka, no? So ito, pakainin na rin natin to. Maliit lang itong binigay ko, no? Kasi hindi pa siya ganun kalaki. Pero kita mo na may snakehead na yan. Ang ganda niyan, iyan, no? Ang ganda ng kulay na ito, mga kapalikpik. Kaya kung interesado kayo, P M nyo ako, ha, dahil ito, ima-market natin din yan sa mga susunod na buwan kapag na-pa-develop natin to. O sige, pakainin na natin mga kapalikpik. Ganun din, eh. Uhulog ko na lang to. Yup! Bang! Bang! Hmm. Kain. Diba? Ang lakas kumain niya, mga kapalikpik. Yeah, boy, yeah. O, nunok agad. So, ito, ah, uh, ilang weeks na ba ito sa atin? One week. To be exact, one week pa lang ito. Sa po nung nabili namin doon sa, shoutout nga pala sa Dragon Den, kay Boss Pang, no? Yung sa mga kasamahan niya dyan, maraming salamat, no? So, ito, no? Uh, one week pa lang to. Ito, three weeks pa lang natin to nabibili itong Channa Pulchra. At one week pa lang itong ating Channa uh, Snakehead Dragon Nakalimutan ko. So yun, no? So yun mga kapalikpik, no? So ito lagi ang ipipicture natin at i-update ko sa inyo sa mga susunod na araw dahil para makita nyo kung paano nadidevelop itong mga isda na to, no? So ngayon happy ako dahil healthy sila at very active, no? So ang active fish, ibig sabihin healthy fish yan, no? So yun mga kapalikpik, oh, sa mga ibang monster fish natin dito, nandito si Red Bobo, nandito yung ating uh, giant gurami. So okay naman sila, pero isa-isa natin silang i-update. So yun lang mga kapalikpik, ah, sala- maraming salamat sa panood sa aking video at sana tuloy-tuloy ang suporta sa ating video. So hanggang sa muli! Woo!